Perwisyong putik ang iniwan ng Bagyong Enteng sa Pililla, Rizal.
Ang mga apektadong residente magdamagan ang paglilinis.
At live mula sa Pililla, Rizal, nasa frontline na balitang yan si Brian Basa. Brian, gaano katindi ang putik na nagpapahirap sa mga kapatid natin dyan?
Bok, Mean, sa mga oras na ito, may mga nalinis naman na yung mga residente. Pero kahit ilang oras na silang kumakayo dito, meron pa rin silang hindi masimot na putik dito na iniwan ng Bagyong Enteng. Ayon sa kanila, baka abutin pa sila ng halos isang linggo para malinis lahat ito. Dis oras na ng gabi pero wala pa ring tigil sa paghahakot ng putik ang mga truck at karitong ito sa barangay Imatong, Pililla, Rizal. Bukod sa putik na bumalot sa kalsada, nagkalat din ang sangkaterbang basura sa kapal ng putik. Hindi raw ito madaraan sa ilang hakot lang ng truck.
Marami na po, baka hindi lang po 20. Bago po matuluyang malinis itong lahat ng buong barangay namin, aabutin mga 1 week.
Ang residenteng si Lani Benavides nagpahiram ng heavy equipment para makatulong sa paglilinis sa kanilang lugar.
Punong-puno rin po ng putik, mga basura, siyempre mga galing rin po sa loob ng tahanan ng bawat pamilya rito sa atin. So talagang mahihirapan po sa paglilinis.
Sa karatig barangay Takungan, makapal na putik din ang tumambad sa amin. Naabutan namin si Albert Rubio na 2 araw nang naglilinis matapos bahain ng hanggang dibdib ang kanilang bahay. Pabugso-bugso pa rin ang ulan sa Rizal, kaya hindi maiwasang mangamba ng mga residente.
Pero nakakatakot pa rin, siyempre, baka mamaya bumalik na naman, bumaha na naman.
Simula pa kaninang umaga, sangkaterbang basura na ang naipon.
Gaano katagal ho kayo naglilinis niyan para maalis yung putik?
Mahigit na 24 hours.
Oh, bakit ho?
Sobrang kapal ho nung balik, ng putik.
Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Pililla. 6 sa 9 na barangay ang nalubog sa baha at putik. Isa ang napaulat na patay matapos malunod habang isa ang nawawala. Kahit ang lokal na pamahalaan ng Pililla nagulat sa naranasan nilang trahedya.
Sobrang napakabilis, sobra kaming nabigla. Kumpleto kami sa mga advisory. Sumisirena rin kami pag kailangan na mag-evacuate. Pero after ng sirena namin, mga 10 or 20 minutes, ayan na yung tubig.
Tingin ng ibang residente, baka nauubos na ang mga puno sa bundok kaya lumalala ang baha.
Intindihin din nila yung mga low-lying area na kung saan raragsagasa yung tubig or pag po magiging ganyan ng ganyan, talagang ang bayan po ng Pililla lulubog.
Depensa ng provincial government ng Rizal, sadyang marami ang ulang dala ng Bagyong Enteng.
Sa mga oras na ito, medyo umaambon, kaya dahil dun sa patak ng ulan, ay medyo nabasa naman yung kalsada, medyo luminis ng kaunti. Pero yung putik sa likuran ko, kung inyong nakikita, yung makapal na bahaging yan, medyo lumabnaw dahil dun sa ulan. At yan ang delikado, lalo na pagpadalos-dalos ang inyong lakad, pwede kayong madulas dyan. Kaya sa mga residente rito, pinag-iingat sila. Lalo't hindi lahat ay nakabota tulad natin. Yung iba nakapaa, nakatsinelas. Kaya dapat talaga mag-ingat sila pag naglalakad sa ganitong klaseng putik o diba sa mga ganitong putikang lugar. Kaya sinisikap din ng barangay na masimot na lahat ng putik nang sa gayon ay mabugahan na ng tubig ang mga kalsada at tuluyan na itong malinis. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.